Ay, Winnie, nasan si Noel?
Pilipino at buksan ito sa page four.
Winnie, ano ba?
Hi!
Hi! Uh,
Let's go.
Eh, bakit ba ako dinededma ng mga to?
Wala pa si Marian.
<clears throat> Gusto mo, eh, tayo muna ikasal? Kahit man lang rehearsal, di ba?
Hindi, darating na yan.
Concern lang naman ako sa'yo paano ka maglalakad, di ba? Yung ganon, yung arrange.
Hmm?
O sige, mag-umpisa tayo. Mag-iinsay tayo. Wala pa ba yung best man?
Wala pa ho yata.
Ah, wala pa.
Wala pa ho.
Wala yung best man. Eh, yung groom.
Groom? Groom, ikaw.
Ah.
Ang susunod naman po, mga ninong at ninang. Yan, tumayo po kayo. <laughs> Ang susunod naman po, cord.
Wala, wala pa ho. Wala.
Ah, Ikaw, Iha. Ano ka rito?
Bridesmaid po.
Ah, dito ka. Ang susunod naman po, mga bata.
Ano ho ba, Mama? Pwede ho ba tayong humanap ng ibang daan para makaiwas sa traffic? Malilate na ho ako sa rehearsal ko eh.
Sige ho, ma'am. Hahanap tayo ng ibang daan.
Kuya Noel, Kuya Noel, late ba ako?
Oh.
Ano bang gagawin ko? Ano ba?
Hindi, okay lang yung dating mo, pero...
Ako eh.
Asan ang ate mo?
Kala ko kasama mo.
Oo nga eh. Nasira kasi yung kotse ko eh. Pinagtaxi ko na lang. Dapat nga nauna pa sa akin yun eh.
Baka na-traffic lang siya. Trabaho yan eh.
Oo nga eh.
Ah, excuse me. Kasali ba kayo?
Ah, oo. Uh, maid of honor. Ah, sir. Mukhang sanay na sanay kayong mag-ayos ng wedding eh. Siguro ganito rin yung kasal nyo.
Ah, hindi.
Bakit?
Ah, kasi single pa ako.
Ah, hmm?
Mama! Mama, mababangga tayo!
Yan, yan. Pagdating dyan, ihinto dyan ako. Yung mga ninong, ninang, hiwalay po. Hiwalay. Yung mga bata, dito, dito upo. Tsaka yung abay, oh. O, sige, sige, sige. Pasok, pasok. Pasok. Ayan, ganyan. O, sige, upo, upo. O, mga bata, huwag kayong maghiwa-hiwalay. Okay. Ganyan lang, ho. Ah.
Bah, bakit walang tao dito? Hmm, baka tapos na yung rehearsal ah. Eh, ba't hindi mo lang ako hinintay ng mga yun? Isa pa naman to si Noel. Hmm? Uy, Bea! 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 Psst, Bea! Bea, kamusta ka na?
Tita, maglalaro muna po ako.
Naku!
Hoy, Bea!
Sige na po.
Bea! Bea!
Uy, malilate ka na, magbe-bell na.
Supladang bata ito ah.
Mamaya na lang pag maaga tayo, okay? Tara na.
Hoy, Winnie! Hi, Winnie!
Morning, class.
Winnie!
Ako magiging substitute teacher nyo para sa araw na ito dahil wala niyo Sir Noel. Pwede pakikuha ang libro nyo sa Pilipino at buksan ito sa page four.
Hoy, Winnie, nasan si Noel? Winnie, ano ba?
Hi!
Hi! Ah?
Let's go.
Eh, bakit ba ako dinededma ng mga to? Hmm, Alis na nga.
Ako lang ang naiwan dito eh. Ako na mag-aasikaso sa pagpifit mo. Wala kasi sina Bubbles, nasa Santo Rosario Memorial Park. Dapat nga nandun din ako eh.
Bakit kaya wala sina Giselle at si Bubbles?
O, ayan. O, diba? Maganda?
Huh?
O, nagustuhan mo ba?
Ayan na naman si Taba. Hmm, baka mamaya maimpyerna na naman ako. Mabuti pa umalis na ako. Hmm.
Mang! Pang!
Kawawa naman pare, malapit na pala yung kasal yan.
Oo nga, pare, mahirap yan.
Kawawa naman siya, no?
Noel.
Daya mo naman eh. Basta mo na lang ako iniwan. Paano na ako ngayon? Paano na yung, yung mga pangarap natin?
Noel, nandito pa ako.
Hindi ko na tuloy alam kung, kung ano ang gagawin ko. Hindi ko yata kayang wala ka eh.
Noel, nandito pa ako. Nandito pa ako.
Mahal na mahal kita, Marian.
Mahal din kita.
Bakit?
Sir, magkwento naman po kayo.
Ah, uh, wag na. Magbasa na lang kayo. Sige.
Sir, dati-dati, kinakwentuhan niyo kami ng masasaya.
O, sige, sige. Jack and Jill went up the hill. And Jill came tumbling after. Hmm. Ayoko yun. Iba na lang. Ano ba? Kulit nyo ah. Sabi na ayoko eh. At ikaw? Kanina ka pa eh. Palibasa, hindi mo nararamdaman yung nararamdaman ko. Ilagay mo ang sarili mo sa lugar ko. Isipin mo yung pakakasalan mo, namatay. Oh, ano mararamdaman mo?
Ewan ko po. Wala naman po akong asawa.
Alam ko. Ikaw, ang bata-bata mo pa, pag-aasawa na iniisip mo.
At kayo, huwag muna kayo magpapakasal, ha? Babata niyo pa. Tandaan niyo yan, ha? Kung ayaw niyo matulad sa akin. Ha?
Noel, naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Pero, huwag mo na sana idamay yung mga bata. Wala namang kasalanan yung mga yan eh. Sabi ko naman sa'yo eh. Nandito lang naman ako. Handa akong pumalit.
Salamat, ha? Dito na kami sa page four. Tuloy mo na lang.
<laughs> Hindi dyan. Pumalit dyan.
Dito?
Dyan.
Page four.
Naiintindihan kita. Magulo lang ang isip mo, lilinaw din yan. Depressed ka lang.
Page four!
Page four. Class! Page four.
Oh, kakain na tayo. Nasaan si Noel? Tawagin mo't na makakain na rin.
Teka. Sandali. Noel? O anak, kumain na tayo, handa ng almusal.
Sige, Mama. Wala pa ho akong gana eh.
Hmm, naku, hindi pwede yan, ha?
Eh, Nay, titignan ko muna.
Ilang beses ka na hindi kumakain.
Ah.
Baka kumapano ka.
O sige.
Oo nga naman, anak. Alam namin yung nararamdaman mo at karamay mo kami dyan. Pero hindi naman tama na pinababayaan mo yung katawan mo.
Siya nga naman, iho. Wala naman may gusto sa nangyari eh. Baka pati pagtuturo mo niyan, maapektuhan.
Hindi porke nawala si Marian ay katapusan na ng lahat sa buhay mo. Nandito pa naman kaming mga magulang at lola mong karamay at nagmamahal sa'yo. Maaaring makahanap ka pa ng ibang Marian o maaaring higit pa.
Ah, Ma, Dad, may hihilingin ho sana ako sa inyo eh.
Ano yun, anak?
Kung pwede ho sana, dun muna ako lumipat sa bahay na nabili namin ni Marian.
Hindi kaya lalong makasama sa'yo yun?
Huwag kayong mag-alala, Ma. Okay lang ako. Gusto ko lang ho sanang tuparin yung napagkasunduan namin ni Marian.
Nasa sa'yo yan, anak. Kung anong inaakala mo makakabuti sa'yo.